Inaprubahan na ng Committee on Good Government, Accountability of Public Officers and Investigation o Blue Ribbon Committee ng B T A Parliament ang kanilang Interim Internal Rules of Procedure sa ginanap na pulong sa Davao City araw ng Lunes. Bago ang joint inquiry ngayong araw sa pagitan ng Committee on Local Government kaugnay sa sinasabing misuse of public funds at violations of budgetary and procurement laws hinggil sa Local Government Support Fund o L G S F. Ang detalye mula kay Naphtali Bendol.
Nagharap sa pulong ang Committee on Good Government, Accountability of Public Officers and Investigation o ang Blue Ribbon Committee ng B T A Parliament sa Davao City araw ng Lunes, March ten, bago ang joint inquiry ngayong araw sa pagitan ng Committee on Local Government kaugnay sa sinasabing misuse of public funds at violation of budgetary and procurement laws hinggil sa Local Government Support Fund o L G S F, kasunod ng kautusan ni B T A Speaker Pangalian Balindong na magsagawa ng joint inquiry. Ang approved interim rules ang magiging gabay sa legislative procedures sa pagsasagawa ng pagdinig, pulong, inquiries, investigasyon at iba pang aktibidad ng Blue Ribbon Committee. Binigyang diin ni Committee Chair Lanang Ali Junior ang kahalagahan ng malinaw na papel ng komite sa investigations at inquiries. Sa ilalim ng interim rules, sakop ng komite ang legislative matters kaugnay sa pag-imbestiga sa malfeasance, misfeasance at nonfeasance sa loob ng Bangsamoro Government, kabilang na ang Bangsamoro Parliament, local government units at iba pang regional entities. Nasa kapangyarihan din ng komite ang paghawak ng mga reklamo laban sa Bangsamoro Government, sa ministries, agencies at offices nito. Sa ginanap na pulong, nilinaw din na ang inquiries ay maaaring gawin sa tatlong paraan. Una ay ang mismong komite sa pamamagitan ng direktiba mula sa Parliament at sa pamamagitan ng reklamo na inihain ng sinumang non-member ng Parliament. Kinakailangan din na ang reklamo ay notarized, signed ng petitioner at kalakip ang isang detailed account ng relevant facts.